Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang
Schedule na pupuntahan, ay mas mainam na mas maaga mo makausap dahil sa hapon o sa gabi ay mahina ang senyales na magkakasundo, at may okay kang aura din sa maliit na pwedeng kumita at kung makakasama mo rin ang kapatid o ilan sa miyembro ng pamilya, ay okay din pag mayroong pagkakataon ay tumuloy kayo ayon sa iyong gabay, at umiwas ka sa mga kaibigan ngayong araw, dahil kung pipilitin ka nila sa kanilang gusto ay pwede kayo magkaroon ng suliranin sa hinaharap sa pera.
Sa mga anak, kung ikaw ay hihinga ng tulong kung sa negosyo, pag may maibibigay na pera para karagdagan sa negosyo ay gawin para makagawa sila ng matagumpay na plano sa pagnenegosyo. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwedeng kang magkaroon ng problema. Ang dapat sa iyo ay maging mas maingat sa mga gawain at pagtitiwala muna ngayong araw. Mas mainam na masungit na hindi mo nagagawa ng pagtulong sa ibang kasama sa trabaho. Sa pera naman ay huwag ka muna magbibigay sa mga pamangkin at kamag-anak dahil kukuhanan ka lang ng swerte sa iyong mga plano sa pagkakakitaan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-one, number ten at number twenty-nine. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging maunawain, huwag maiinis sa madidinig sa kausap, dahil pag nainis ay mawawala ka sa aura ng katalinuhan. Pag naging mapagpasensya ay sa iyo ang magiging maayos na pamamaraan para makuha ang kanilang pagsang-ayon sa iyong kagustuhan. Kung may dapat na mapirmahan ka ngayong araw ay gawin mo dahil talagang makikinabang ka sa hinaharap. Ang iiwasan ay ang ugaling masyadong mabait muna ngayong araw, bawal ka muna maawa sa mga mapagsamantalang tao para makaiwas ka sa gastos ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay pag-iingat sa babae na superior, siya ang pwedeng madaling mainis at magsalita. Kung ikaw ay matatambakan ng gawain, gawin mo na lang na laging nakapokus para makatapos ka ng maayos, at sa iyong pera ay naayon naman na pwede kang magpautang sa alam mong tao na mahusay magbayad dahil okay ang senyales na makakabayad.
Sa pagmamahalan ay maging malambing ka ngayong araw sa minamahal, nang lalong gumanda ang positive energy sa inyong dalawa na mag-aalaga ng inyong kabuhayan at laging maiingatan ang bawat kalusugan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-nine, number thirty-one at number seventeen. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat, na mapagmasid at huwag kagad ibibigay ang kaalaman sa kausap, dahil kung may mga salitang may pagyayabang o pinapakita ang kahusayan, dalawa ang senyales sa kanya pwede mong makasama o hindi makasama, basta suriin mong mabuti ang pinapahiwatig, at pag may pasabi ang magulang ay mas mainam na iyong mapuntahan, at sa ibang deal ngayong araw ay huwag muna sumama sa mga kaibigan, dahil magagastusan ka lang sa inyong mapupuntahan, mas naaayon pa sa iyo ang pumunta sa bahay ng Diyos na magbibigay sa iyo ng buenas na katalinuhan sa paggawa ng pagkakakitaan ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya ay pwedeng magkaroon ng deal na matagumpay. Sabihan mo lang na maaga sa kausap at mapagmasid muna sa lahat ng bagay ng okay ang magagawa nilang swerte. Sa trabaho, ngayong araw ay walang dapat alalahanin. Ang pahiwatig sa mga gawain, at okay na okay pa sa iyo ang maaga na pagpasok dahil doon magsisimula talaga ang kasiyahan mo sa mga gawain, at sa pera ay huwag ka mag-aabot ng pera sa kaibigan, at uncle at auntie para makaiwas ka makuhanan ng swerte sa ibang gagawin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number twenty-four at number thirty-two.
Cancer. Ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ng gabay ay mayroon kang malakas na enerhiya, at magagawa mong makagawa ng swerte sa gagawin na pakikipag-usap, at sa ibang deal mo naman ay mas mainam na iwasan ang makakausap na alam ang lahat ng tanong sa kanya. Jack of all trades siya, walang ay dudulot na kaayusan sa iyo ang ganoong tao, gastos at abala lang ang pinapahiwatig. Alalahanin mo ang sinasabi ng minamahal, para mas maging masaya ang inyong araw sa mga ibang gagawin, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ay may mahinang enerhiya ng swerte ang ilan sa miyembro ng pamilya, iyong sabihan na dapat maging maingat sa lahat ng kanilang gagawin o mas okay na sa ibang araw kausapin. Sa trabaho, ang pahiwatig kung may kasama sa trabaho na mahilig magmahusay, para sa mga gawain ay huwag mo nang pakinggan, iwasan mo na lang, para makaiwas ka sa bad energy sa trabaho. Mag-focus ka sa gagawin nang hindi ka niya maungusan ng kasama sa trabaho. Sa iyong pera, kung may extra kang ipon ay abutan mo ang anak na may asawa, nang mabigyan mo siya ng swerte sa pagkakaperahan, at sa pagmamahalan. Ang pahiwatig ay maging maunawain lang para ang good vibes ng swerte sa pag-iibigan ay lalong sumigla. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number nine, number twenty-five at number thirteen. Leo, ang pahiwatig ngayong araw dapat ay may maunawain na ugali pero may salitang may mabagsik na pananalita, na tama lang sa sitwasyon, nang walang gumawa ng kasinungalingan sa iyo ang mga kausap, at nang magkakaroon kayo ng kasunduan dahil totoo ang masasabi nila, at ngayong araw kung may desisyon kang gagawin ay gawin mo ng maayos para maging pag-unlad sa iyo ang magagawa, at kung ikaw naman ay nalulungkot at may dapat na gawin na hindi ka makagawa ng naaayon na desisyon ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, para mabigyan ka ng tamang solusyon ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw sa pamilya sa family member ay pag-iingat sa kanila mga deal lalo na kung pera ang usapan, iyong sabihan ng maaga na dapat ay maging wise na mapagsuri ng okay ang kanilang magagawa. Sa pera ang pahiwatig ay maging masinop sa buong araw, walang pagpapautang sa ibang tao nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, na pwede kang magkamali kung magiging mabilis ang desisyon na gagawin, dapat ay laging maging maingat lang ang pinapahiwatig para makatapos sa buong araw, na walang maging suliranin. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number twenty-two, number nineteen at number thirty.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay, huwag kang magbibigay ng kaalaman sa ibang tao na kausap, dahil pag nasamantala ang iyong kaalaman ay ikaw din ang makakagawa ng pagkakamali, kaya mag-ingat ang pahiwatig. At kung may deal ka na kasama ang kapatid ay huwag nang tumuloy dahil mahina ang senyales na magagawa na maayos ang usapan. Mas okay pa ang iyong gawin ay samahan ang minamahal kung mayroon siyang pakikipag-usap, dahil swerte kayo pag nagkasama ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may family member, at may transaction sila ay dapat nilang puntahan ng mas maaga na iyong sabihin sa kanila, yun ang mas magandang magagawa. Sa trabaho ay maayos, ang pahiwatig walang sinyales na problema pag-unlad para sa iyo, pero mag-ingat ka sa kasama sa trabaho na mahilig sa chismis dahil sinyales ng gastos at ibang maling pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green number twenty-seven. Libra, ngayong araw ay may sinyales na kung makakausap muli ang mga dating nakakadil, ay maging maunawain at direktang pananalita sa kanila, at pakinggan ng seryosong sinasabi, at may maitutulong sa iyo na maganda para kumita ng pera, at ngayong araw ay dapat kang maunawain sa magulang at sa mga kapatid nang maging masaya ang buong araw. Kung may mga plano ay maayos na matatapos, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, ay dapat na laging mas maingat sa mga kalusugan dahil may sinyales na may dadalawin ng hanging nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan, at sa pera ay dapat maging masinop sa buong araw, ang pinapahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay huwag kang magtiwala kagad, dahil baka ikaw ay maisahan ng hindi mo nalalaman, ng ibang kasama sa trabaho. Mas mainam sa iyo ngayong araw ay maging masungit ng walang makagawa ng bad energy sa iyo sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue number twenty at number thirty-nine at number twenty-one.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay mas makakainam sa iyo ng umiwas sa lahat ng deal, pag sa pera o transaction sa malayo dahil ikaw ay magagastusan lang at kukuhanan ka pa ng swerte. Okay sa iyo ang makagawa ng deal na kasama ang kapatid dahil may sinyales na aura kayo ng swerte ngayong araw, at maganda pa ang ipasyal ang minamahal na mabibigyan kayo ng good energy at pagganda ng kalusugan ang pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema, maging maunawain sa mga kasama sa trabaho nang matapos ang buong araw na masaya at makakauwi sa tahanan ng maayos. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay mahina ang enerhiya kaya bawal din ang transaction muna sa kanila, dapat na iyong paalalahanan para kung tutuloy ay makaiwas sila sa maling gagawin na desisyon. At sa pera ay gawin mong maging maramot ngayong araw sa mga kapatid, sa ibang araw mo sila pahiramin, dahil may aura ng swerte ang mga hawak mong pera para hindi ka makuhanan kung magiging masinop. Sa pagmamahalan, ay panatiliing laging umuunawa sa mga minamahal, dahil doon magtutuloy-tuloy ang good vibes ng swerte sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number thirty-one, number twenty-five at number ten. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may usapan sa mga kamag-anak ay dapat mong makausap, dahil pag may proposal siyang ibibigay ay pwedeng makagawa ng pagkakakitaan na kahit maliit ay magpapasaya naman sa inyo, at kung ibang deal kung malayo ay huwag nang tumuloy dahil walang pakinabang ang iyong makukuha sa pupuntahan ayon sa iyong gabay. Ang pahiwatig sa iyo at anak kung may dapat puntahan ngayong araw, ay dapat ay maging mahaba ang inyong pasensya dahil para makagawa kayo ng usapang maayos. Sa trabaho, ngayong araw walang sinyales na problema. At pag-unlad pa ang pahiwatig dapat maging mas masinop sa buong araw at huwag magtitiwala kagad ng maging maayos ang buong araw sa trabaho, lalo na sa importanteng ipapagawa sa iyo ng boss na babae, at sa pera ay bawal muna magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan nang makaiwas ka sa biglaang gastusan na pwedeng dumating. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number seventeen, number twenty-nine at number twenty-five.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung walang lakad sa buong araw sa mga usapan pagkakakitaan, ay mainam na gawin ay gumawa ng plano ng pagnenegosyo kung may naiipong pera, pero kung walang pera ay huwag nang gumawa ng plano, mahihirapan kang maituloy. Mas okay pa na sumama muna sa kapatid kung may deal kung papayag siya dahil okay ang inyong magagawang pagsasama ang pahiwatig, at kung may pirmahan ngayong araw na gagawin, ay okay ang magagawa senyales na makakatulong sa iyong buhay ng pag-unlad ayon sa iyong gabay. Sa pera, maganda sa iyo ang magbigay sa mga anak kung may ekstrang pera, kahit maliit lang na pera ang maibibigay, ang pagbalik naman ay mabilis na pera sa pamilya ng pagdami ng kaalaman sa pagkakakitaan, at sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maaga makapasok at huwag magtitiwala kagad lalo na kung may involved na pera sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay walang senyales na tampuhan hanggat laging masaya na nagsasalo-salo sa usapan sa mga plano sa pamumuhay, ay okay na aura ng kasiyahan ang inyong magagawa. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number eleven, number twenty at number twenty-five.
Aquarius, ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging masaya ang iyong pakiramdam ngayong araw, paggagawa ng transaksyon ng mailalabas mo ang iyong kahusayan sa pakikipag-usap, at ang iiwasan mo ngayong araw ay pumunta sa mga kakilala kahit matagal ng kaibigan, dahil senyales ng gastos at kukuhanan ka pa ng aura ng swerte, at sa ibang deal na usapan pagkasama mo ang minamahal ay okay na tumuloy kayo para masiyahan kayo sa inyong magagawa, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ay may magandang enerhiya sila kung may gagawin na maghanap ng trabaho, ay dapat silang makatuloy dahil baka ang araw na ito ay swerte na sa kanila pero sabihan mo laging maaga sa pupuntahan.
Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maayos ang buong araw sa mga gawain, ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig na magyabang, maging maingat ng makaiwas sa gastusang ng pera na wala ng balikan at mautangan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay may banta ng kalungkutan, ang pagiging maunawain at pagpapasensya ang dapat gawin ngayong araw, sa ugali na ganoon ay maaalis ang senyales na kalungkutan sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-five, number thirty-two at number nineteen.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung
May schedule ka sa ibang lugar ang pupuntahan, para sa pakikipag-usap sa pagkakaperahan ay tumuloy ang naaayon na gawin kahit walang perang makukuha ngayong araw, ay magagawa mo ring magkapera sa hinaharap pag nagkasundo, at kung may usapan kayo ng mga kapatid ay dapat na matuloy dahil pwede kayo makagawa ng masayang resulta na magkaroon ng other income sa gagawin, at pag may pirmahan ngayong araw ay iwasan dahil sinyales na mahina ang magiging pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay mas mainam pa sa iyo ang mag-pokus sa mga gagawin kaysa magbigay ng kaalaman sa kasama sa trabaho, dahil sila ay pwedeng masamantala ang iyong karunungan. Sa tahanan, kung may lalapit na magbibigay ng pag-asa sa negosyo ay pag-aralan mo lang, basta hanggat wala kang nilalabas na pera ay pag-aralan, baka may swerte kang makita para may tuloy. Sa pera ay anak na may asawa, ang pwedeng mabigyan para ang iyong swerte ay mabigyan mo siya para sa ikakasaya ng pamumuhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number thirty-one, number twenty-five at number ten.